Nakita natin ano ang saysay ng dasal at panalangin kay Jesus Nazareno. Tayo mga deboto, bakit tayo nagdadasal? Bakit tayo walang sawang nananalangin kay Jesus Nazareno? Para kay Jesus Nazareno, ang dasal ang pinanggagalingan ng liwanag at lakas sa kanyang buhay. Kaya siya nagdarasal upang lalong matanggap ang liwanag at lakas ng Diyos. Kaya nga't narinig natin sa Ebanghelyo, para bagang ang dami-daming ginawa ni Jesus Nazareno. Tinawag ang mga apostol, nangaral, nagpagaling sa mga may sakit, naglakbay sa iba't ibang mga lugar, pinalaya sa mga masasamang espiritu, at sinabi na sinikap siya ng mga taong hipuin sapagkat damang-dama nila na may kapangyarihang lumalabas sa kanya. Hindi ho ba't ganito rin ang nasa puso ng bawat deboto? Ramdam na ramdam natin ang kapangyarihang lumalabas kay Jesus Nazareno sa mga tapat at taimtim na dumudulog sa Kanya. Ngunit mga kapatid, gaya nga ng sabi ko, liwanag at lakas ang bunga ng panalangin. Hindi lang ito himala tungkol sa ating ipinagdarasal. Opo, nagdadasal tayo ng kagalingan, kaginhawahan, kaayusan sa buhay, at kung ano-ano pang mga intensyon. Ngunit, ang panalangin ang nagdudugtong sa atin kay Jesus Nazareno upang magsilbing liwanag. Liwanag upang malaman natin ang dapat tahakin sa buhay. Liwanag upang ating matalastas ang kalooban ng Diyos. Kaya nga taliwas daw po ang isang taong nagdarasal kung patuloy pa rin siyang lugmok sa kasalanan. Taliwas daw po ang isang taong nagsasabing may debosyon ako, pero sumusuway ako sa kalooban ng Diyos. Kaya nga sa unang pagbasa, pinapaalalahanan ni San Pablo ang mga taga-Korinto, bakit kayo nagkakaganyan? Bakit kayo nag-aaway-away? Bakit kayo namumuhay sa kasalanan?
Bakit taliwas sa kalooban ng Diyos ang inyong pamumuhay? Bakit ganyan ang inyong paghatol? Hahatulan kayo ng Diyos. Marahil gustong sabihin ni San Pablo, kulang yata kayo sa dasal. Sapagkat kung tunay kayo nagdadasal, ang liwanag at lakas ng Diyos ang dapat naghahari sa inyo. Kaya nga mga kapatid, ito rin ang ating ipagdasal na sa ating pagtawag sa Kanya, lalong maging malinaw, gaya ng pagpili ni Jesus Nazareno sa kanyang mga apostol, gaya ng paggawa niya ng kanyang misyon at pagtupad ng kalooban ng Ama. Ang dasal natin magbigay liwanag. Siguro po iba sa inyo ngayon, may kailangang piliin, desisyonan, panigan sa buhay. Nawa, ang pagdarasal natin makatulong, piliin natin yung mabuti at tama. Marahil ang iba sa atin ngayon, pinanghihinaan, pinanghihinawaan, naguguluhan sa buhay. Nawa ang pagdarasal natin magbigay sa atin ng lakas, bagamat maraming tukso, bagamat minsan nakakawalang gana kapag nakikita natin ang mga pangyayari sa buhay, nawa ang pagdarasal ang magdugtong lakas, magdugtong buhay, magdugtong gana sa ating pagpapatuloy sa buhay. Sapagkat ang tunay na nagdadasal, hindi lang umaasang mapakinggan siya ng Diyos. Isang ganon tayo sa dasal, di ba? Pakinggan niyo po kami, Panginoon. Pero ang tunay din po nagdarasal, naririnig niya ang Diyos. Ang tunay na nagdadasal, tinatanggap niya ang liwanag at lakas ng Diyos. Kaya't sa pagpapatuloy ng misang ito, turuan nawa tayong lalong magdasal ni Jesus Nazareno. Turuan nawa tayong maging bukas sa tinig at hamon ng Diyos upang sa gayon ang liwanag at lakas ng Diyos ang siyang manahan sa ating puso.